What's up, guys? Nandito tayo ngayon sa BGC sa SM Aura kasi may nag-offer na naman sa atin ng toys to. Dito tayo nag-meet. Meet natin siya ngayon dito. Yan, pasok tayo ng SM Aura. Pagpasok na pagpasok pa lang, bumungad agad Starbucks eh. Pag nakakita ko Starbucks, para ako yung nakatakpa pasok eh. Ano po muna tayo dito, lagyan natin mga things natin. Habang naghihintay kay Mr. Client na mag-offer ng toys. Ganda ng ambience ng Starbucks dito, guys, oh. Ganda. Tahimik oh. Tsaka chill-chill lang. Di tulad ng ibang Starbucks, maingay. Dito matahimik. Char. So ito na guys, nandito na yung item natin. Bibilangin natin to isa-isa. Marami to. 38 pieces na item. Mas marami yung Funko Pop eh, pero marami rin yung CD Toys. Puro Iron Man, tsaka Spider-Man, then NBA, NBA Funko Pop. Yan, dami oh. Sa mga nagko-collect ng mga NBA Funko Pop. Ito, puro Iron Man yan na CD Toys. May Deadpool, may Wolverine, may Spider-Man. 19 pieces nga pala yung CD Toys. Then yung Funko Pop, 19 pieces. Bali, chinecheck ko isa-isa yung CD Toys kasi minsan may nagkukulang na accessories, mahirap na. Na-check ko naman, kompleto lahat. Then, ito, pinapasok na natin sa eco bag para umuwi na tayo. Kasi DoneDeal na eh. So, ayun guys, another day, another toys na naman. Nasayang ko na naman isang minuto ng buhay nyo. Ay!